Morning, Jim Squad. Kagigising ko lang. Pakita ko lang sa inyo yung may ano tawag dito? Mulberry.
Mulberry.
Ayan o.
Mulberry. Blueberry muffin.
Pag bula siyang ganyan, maasim pa. Pero pag itim na ganon, yan, matamis na yan.
Blueberry Mo buhat na, pero bilog na. Kung sabi yung lansones,
Ayan o, ang dami niyang bunga.
lemon blue.
Pinutol yung puno niya para hindi siya masyadong tumaas. Pitasin natin yung hinog.
Pinuliyang
Ay, napipisasis sa kamay ko. <laughs>
Talagang makanyang lasa yung aso.
Hirap pitasin na. Napipisa. Tikman natin.
Pag yung itim na ganito, hinog na, mas matamis. Pero pag pula pa siyang ganito, maasim pa, asim pa. Hmm, tamis. Eh, pinagluma ako sapatos. Oh. Jordan pa naman, sayang. Lalaban ko muna tapos pa pag may nakita akong gumagawa ng sapatos. Kailangan to ano eh, restore, hindi pwedeng dikit-dikit basta lang eh. Maulan kasi sa Taiwan kaya lagi nababasa. Hindi ko naman nilalaban mga rubber shoes ko eh. <laughs> Luluwas na naman si ate. Humarap ka nga dito.
Yung kay Jisoo, Adidas eh.
<laughs> Oh, ngayon ko palang nilaban. Ayan, medyo luminis-linis ng konti. Yung problema niya, no? Kailangan mapagawa to eh. Umangat na eh. Oh. Hindi ko mai-withdraw yung pera ko sa YouTube kasi nung nag-apply ako ng Google AdSense, uh, inilagay kong country, Taiwan. So maling-mali yun kasi hindi na pwedeng palitan yun. Hindi ko mapalitan. Although napalitan ko yung address na mailing address dito sa Pinas, pero doon pa rin bumagsak yung pera kaya hindi ko siya ma-withdraw dito sa Pilipinas. So yan ang problema ko ngayon. Kaya yung mga vlogger dyan sa ibang bansa, yung mga O F W na nagvo-vlog, huwag nyong ilalagay yung country kung nasan kayo. Philippines ang ilagay nyo kasi uh, walang, wala akong makitang options na palitan yung country. Kahit mapalitan mo yung address, doon pa rin babagsak yung pera mo. Yun ang problema ko ngayon, hindi ko makuha yung pera ko. Kaya para dun sa mga nag-aabang na sweldo natin, hindi pa natin makukuha kasi hindi ko pa naayos eh. Titingin pa rin ako ng ibang paraan kung paano ang gagawin. Pero sa ngayon, hindi muna. Siguro guys, pag hindi ko naayos to, baka Gumawa na lang ulit ako ng panibagong account. Kasi sayang eh. Ah, ang dami na natin. Kaysa naman doon sa mabaliwala. Ah, malaki-laki na rin yung kinita ko. Nasa nine hundred, uh, U S dollar na. Sayang naman kung di ko makukuha yun. Pero sa akin, mas okay na hindi ko makuha yun kaysa dun sa mawala yung mga subscribers ko. Kaysa sa mawala kayo. Okay lang na mawala yung pera na yon. Wag lang yung subscribers ko. Ang hirap kumuha ng subscribers kaya para sa akin, kung gagawa ko ng panibagong account, sana suportahan nyo ako. Sabihin ko na lang sa inyo, pag di ko naayos to, uh, gagawa ulit ako ng panibagong account. I-announce ko na lang din sa channel na to. Sana suportahan nyo pa rin ako. Maling-mali yung decision ko na i-address sa Taiwan yung Google AdSense ko kasi mahirap baguhin, hindi ko alam.
Di. Saing ka na. Dali na.
Isa. Sarap ng buhay ko dito pagsasaing.
Dali na.
<laughs> Sasaing? Ilang gatang ba?
Galit?
Kailangan ko na ng trabaho. Teka lang, magsasaing na ako. <laughs> Tambay-tambay na lang tayo dito sa tabing kalsada. Baka <laughs> may mga gilap tayong chismis dito. <laughs> Buhay tambay. Siyempre, hindi ako papayag na mawala tong channel na to kasi, pero yun nyo guys, thirteen months ko tong uh, binuo. thirteen months ko tong inalagaan tapos mawawala na lang ng ganun-ganun na lang. Siyempre, hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Kailangan, kailangan natin ng uh, matinding pagre-research tungkol dito. Baka meron dyan may alam kung paano mailipat yung uh, country, yung address ko sa Google AdSense kasi naka-Taiwan siya. Kahit na pinalitan ko na yung address, andun pa rin yung country. Taiwan siya. Baka meron may magandang loob dyan na makatulong sa akin sa problema ko na to. Paki-comment na lang sa baba o email nyo na lang ako. Please! Kailangan ko to. I need it so badly. Hindi ko, hindi ako papayag na mawala itong channel na to kasi andyan na kayo guys eh. Hindi ko na pwedeng, hindi ko na pwedeng uh, pabayaan to. Hindi ko na pwedeng pawalan to kasi six thousand ang hirap. Isang taon ko tong binuno. Isang taon ko tong pinagpuyatan, pinagpaguran.
So kailangan ko ng tulong. Tsaka naghahanap na rin ako ng trabaho. Baka merong nangangailangan dyan ng uh, katulong. <laughs> Marunong akong mamlansya, magluto, magsaing. Mag, magsaing lang pala, magprito. Yung mga ganun, yung mga ganun ano lang, luto lang. Um, uh, marunong ako mag-drive ng motor, tricycle. Marunong ako mag-alaga ng bata. <laughs> Nga pala guys, lilinawin ko lang. Yung sinabi kong nine hundred dollars na sahod ko sa YouTube, hindi yun isang buwan. Lahat-lahat na yun. Simula nung na-monetize ako ng December, January, February, tsaka tong kalahatian ng March na to, kasama na yun. Lahat-lahat na yun. Hindi lang isang buwan yun. Baka magulat kayo, ang laki ng sweldo. Hindi. Umaasa ako na merong makakatulong sa akin dito sa problema ko na to. Uh, baka sakaling uh, magawa natin ng paraan, email nyo ako o comment nyo sa video na to para para naman uh, hindi mawala yung pinagpaguran ko. Ayokong, ayokong bitawan na lang basta-basta yung six thousand five hundred na gym squad dyan. Salamat ulit sa panonood. Uh, umaasa ako na uh, magagawan ko ng paraan to. At kung hindi man, wala tayong choice kundi gumawa ng panibagong channel. At uh, pag nangyari yon, uh, gagawa ko ng video tungkol doon dito sa channel na to. Tapos uh, i-announce ko doon kung anong pangalan ng channel na gagawin ko. Sa ngayon, hindi pa naman na uh, ano yun, sigurado yun. Naniniwala pa rin ako na magagawa natin ng paraan to. I'll see you guys next time. Zaijian!